Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter eleven verses twenty-seven to twenty-eight. Kapatid, meron ka bang kapamilya, kamag-anak, kaibigan o ka-close na masasabi mong blessed ka dahil close ka sa kanya? Minsan ay may ganyan tayong kaugalian na kung ang isang tao na kilala o hinahangaan ng marami dahil sa kanyang kabutihan o nagawang magaling ay ka-close natin o lalo na't kapamilya natin, pakiramdam natin ay ang swerte natin o tayo ay pinagpala. Kung meron ka nga lang picture na kasama mo ang isang sikat na tao, isang artista, sikat na manglalaro, kilalang pari o obispo, o politiko, o sino mang sikat na tao, minsan ay naipagmamalaki na natin ang picture na ito. Ngunit maganda ang mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Sinabi sa ebanghelyo, nangyari nang sabihin ni Jesus ang mga bagay na ito, isang babaeng mula sa karamihan ang sumigaw. Sinabi nito sa kanya, "Pinagpala ang sinapupunang nagdala sa iyo at ang mga susong sinusuhan mo." Sinabi ni Jesus, "Oo, ang totoo ay pinagpala ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at sumusunod dito." Binigyang diin ng ating Panginoong Jesus na ang mas mahalaga ay hindi lamang ang masabing nagkaroon ng kaugnayan sa Kanya, kundi ang pagkakaroon ng katapatan sa Kanya sa pamamagitan ng pakikinig sa Kanyang mga salita at pagsunod o pagsasabuhay sa mga ito. Madaling masabi na mayroon tayong relasyon sa ating Panginoong Hesukristo. Ngunit paano ba natin maipapakita ang tunay na kabuluhan ng relasyon sa Kanya, kundi sa pagpapahalaga sa Kanyang mga salita at pamumuhay ng naaayon sa Kanyang kalooban? Kung tayo ay tapat na nakikinig sa Kanyang mga salita sa bawat araw at nabubuhay ng naaayon sa Kanyang kalooban sa abot ng ating makakaya, makasisiguro tayong makikita ng iba ang ating tunay na kaugnayan sa Kanya. Hindi lamang sa pagbanggit ng ating mga salita, kundi sa bunga ng ating pananampalataya, sa tulong ng grasya at awa ng ating Diyos Ama. Amen.
Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.